Yan. Grabe. Ano, lilik? Ang lili. Pa isa-isang hakbang ngayon kung, kung dala-dalawang hakbang nyo. Hmm. Ako naiiba dito. Nakatsinilas talaga ako dito. Malapit kami sa rooftop.
Wala dito yung, oh, baka iba hindi ito yung aming pinuntahan na nine ninety-one.
Tilos ang uso mo. Kitang-kita eh. <laughs>
Kasi yung pinuntahan namin may overlooking. Overlooking talaga siya. Hindi, patas siya.
Ito pala wala akong Ito pala wala akong ito. Sa daan na. Talagang hiking siya.
Ay, daanan ng bike to. Ito, maganda. Daanan ng bike.
Ah, doon pala doon, ano ang daan?
Hmm, ito. What? Ayan, overlookings. Ano eh, ah, nasa ating company? Ito na, bandito to.
Sa kaliwa yun, may kaliwa.
Ayun, yun, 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 oh. Yung, yung, yung isang tumpok na building na yun, oh.
Ayun yung building na yan, kila ma'am yun.
Oo.
Malaking yun. Yun, nasa bundok.
Oo, yung madami na yun. Oo, yun na, yun na.
Hindi, yun, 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 kila ma'am, nasa bundok na yan.
Di may mga tower na yun. Ano din yan, oh.
Hindi, yun, dun sa may kabila dun. Diretso yun.
Yun nga, yun nga, yun nga, oo.
Oo.
Ganda na.
Hindi abot ng camera ito. Ayun, oh. Hindi abot.
Ano yun, may damit na bebenta?
Nauulan to, no? Ano?
Ano, kaya pa?
Nauulan pa doon, oh. Mahamog yun eh. Ano, nini? Ayaw mo ba?
Mm.
Eh, magpa, yung mga gusto pumayat. Oh, yan. Kami na kailangan.
Ah, picture tayo dali.
Pag, pag kayo dito araw-araw. Number two na tayo to?
Ito mahal na tayo. Lapat din. Se, Eros, ikaw.
Hmm.
Picture mo ako. Picture nga kasi.
Dali lang.
Kita yung view.
Alis ko uli.
May magandang babae na sa lubong kanina.
Bako siguro di kayo araw-araw ganito pag di kayo kumain.
<laughs> Christian, yung sa lubong kanina babae kanina.
Pala tayo magbaon ng kape. Tapos dito iinumin ano.
Dinaplosan ko na ng
Hindi ah, may napisto Gia na <laughs> magtitinda.
Hindi, pag maaga.
Tama, pagbalik natin, nandiyan na yun.
May pagkain. Parang mamamayat din eh.
pagkain.
Mahal na yan, bago na iakyat yan dito sa bundok.
Aba.
Mahal.
Tayo na, may motor.
May motor.
Hindi, akit dyan ng parwel dito sa ano.
Ah, din sa daan.
Saan dinaan yan?
Hmm, nini, mani oh.
Ay, daan din.
Ha?
Hilaw yan.
Oh, pwede mani oh.
Hindi itong motor saan dinaan?
Hilaw!
Oh, pulot.
Kaya, Yung walang hagdan?
Pulot ng laywan.
Ngayon lahat.
Bata ah.
Sabi,
Patawagan.
Hindi pa nga magugutom din. Hindi nga. Ano yun? Paglamon agad.
Yung chipay.
Kamuti yan, kamuti.
Mga kamutig ah.
Yan yung kamuting inihaw.
Nasa banga na yon. Nasa banga, para kay halim, parang halimon sa banga eh.
Yes, kape oh.
<laughs> Kape. Ah, kape nga.
Galing dito ano yung matatanda yung nag-ano ano.
Oh, kape nga yan.
Ah, makain tayo ng ano.
Ito ang magagawa dito. Laban na naman. Pwede tayo dito mag mag-camping.
Ah.
Pero so, dalawang uring atangya dito.
Ay, ang cute na isa.
Mm, nga.
Parang paro-paro.
Hindi. Ito yung ito yung mali. Ay, bata pa.
Ano naman ano?
Bata pa to. Ari yung magulang na.
Ang kape oh, nahinog na.
Ito.
Nabulok na.
Hindi, magkaiba yung ano, magkaiba yung
Yan eh, ang ibang destination yan.
Akala niyo na yung magkaibang species, pero iisa yan.
Ano ba yan? Taniman yan.
Atang niya.
Tira mo, eh, kano mo.
Ang ganda.
Yung sa atin, meron sa atin yan.
Violet. Hmm? Destination nila oh.
Atangyas. Atangya.
Yun yung sa trail ten.
Ang pinaka ang pinakamabahong <laughs> insekto.
Bakit
Sabi daw sila.
Tara.
malayo ang tree dito? Ito ay nine. Ito dito. Sabihin, malaking
Yan ang hirap doon, hindi nagkakasundo sa mga plano. <clears throat> Sa three sila pupunta. Tayo sa nine, sa nine, ah, sa ninety-one tayo, no? Ang layo nito. Sa kabila silang bundok eh. <clears throat> Yun yun, gulay yun oh.
Kasi napunta kami na.
Pantinola. Panghalo sa tinola oh. Papaya.
Ay, hindi sinama ko.
Papayo.
广告打太少了。
Wala na yung babae. Nandun na yun. Nandun na. Nandun na yung babae. <laughs> Ang ganda ba din sa lubong kanina?
Malamang.
Yung kayo pum- kayo umakyat.
Tignan mo yung aso sa Balbina.
May Malbina. <laughs> Yung aso mga ano.
Balbina parang tao.
Pare, wala kay kabila dito foreigner na. <clears throat> Lahat ng nag-aakyatan dito puro yung chick eh. Puro Taiwanese. Puro Taiwanese.
Ala, may nangyari dito sa Ilocos. Mauna sa cancer daw yun.
Nako naman. Yan yun yun, makopa. Ari, makopa oh.
Pala yung gubat, irok ko ha.
Nasaan? Ang pala yung gubat, unti. Oh, makopa, walang bunga. Oh, makopa.
May pala yung kudak. May signs pala dapat tayo.
Eh, pahinga ka.
Hindi, gawa ng yung sa unahan.
Ah, kaya pala eh. Yung irok. Yung irok, oh, irok. Palmera, irok. <laughs> Lukban. Lukban. Wala ka din nyugan dito. <laughs> Wala nyog.
Nga nga, dito marami.
<laughs> Nga nga. <laughs> Mahal nga nga dito ano. Nga nga sa Pinas ay libre. Dito binibili. Nini oh, lagunde. Ayun oh, Plemix.
Sa ano yung sa buhok?
Ha? Lagunde.
Hindi, yung bunga oh.
Ah, ito le, lemon. Hindi pala lemon, lukban.